Hindi pa man formal na idinideklara ang tag-init, nakakapaso na agad ang init sa ilang bahagi ng bansa. Abiso pa ng PAGASA, humanda dahil titindi pa ang init sa mga susunod na linggo, kabilang dito sa Metro Manila. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
May patikim na agad ang mainit na panahon, hindi pa man nagsisimula ang tag-init season. At hindi dyan ligtas ang mahigit sampung lugar sa bansa na makakaranas ng higit sa forty degrees Celsius heat index. Kasisimula pa lang ng Marso, magkakasunod na araw na agad ang naitatalang matataas na heat index. Sa katunayan, record high ang dami ng lugar na makakaranas ng higit forty degrees Celsius heat index sa bansa ngayong araw. Karamihan mula sa mga lalawigan ng Western and Eastern Visayas at ilang bahagi ng Mindanao. Paliwanag ng PAGASA, isa sa mga rason ng pagtaas ng heat index sa lugar na yan ay dahil malapit ito sa coastal area o dagat.
Typical ito na sila yung mga nakakaranas ng uh, mataas yung uh, heat index given na mataas na nga yung kanilang temperatura and then mababa ang kanilang elevation and then uh, yung proximity nila with the source ng ng water vapor, no, itong uh, mataas ang relative humidity sa kanila.
Pero sabi ng PAGASA, patikim pa lang yan. Asahan daw kasing mas dadami pa ang makakaranas ng mataas na heat index. Pinaghahanda rin ang Metro Manila dahil sa susunod na linggo, asahan na rin daw ang nasa forty degrees Celsius na temperatura. Kasabayan ng napipintong pagsisimula ng warm dry season o tag-init at mas matinding epekto pa ng nangyayaring El Nino.
During El Nino kasi mataas din yung uh, nare-record natin na atmospheric temperature. And then uh, with that, of course, ina-expect natin na mas magiging mataas yung mga heat index.
Kaya sa bantang pagtindi pa ng init, patuloy na nagpapaalala ang mga eksperto. May negatibong epekto kasi ito sa kalusugan ng tao, lalo na kung matagal ang exposure sa initan, kabilang na ang heat cramps, heat exhaustion o ang mas malalang heat stroke.
Iwasan natin yung mas mahabang exposure from ten A M up to about three, three P M or four P M. Kung hindi man natin maiwasan yon, ay of course, uh, maging regular yung pag-take natin ng fluid, no, ng water in particular. Gumamit tayo ng mga komportableng kasuotan, no, yung mga light colored, kung may payong man lang tayo, uh, pwede natin gamitin.
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.